Itinatago niyo rin ba ang inyong baptismal certificate? Ito ang dokumento na itinatak sa ating kaluluwa at diwa na si Jesus bilang ating kaligtasan. Nakatala ang ating pangalan, kung sino ang ating mga magulang, kung kailan tayo isinilang, kailan tayo bininyagan, kung sino ang nagbinyag sa atin, at ang ating mga ninong at ninang. Ikatlong araw na ngayon ng year twenty twenty. Maging bahagi sana ng ating New Year's resolution na ipalinis sa ating Panginoong Jesus ang nadungisan nating balabal ng kawalang sala noong bininyagan tayo. Humingi tayo ng tawad sa malimit nating pag-violate sa ating sacred baptismal promises. At sana gawin nating best time of the day ang pagtanaw sa talukap ng mata ng bagong araw.